Yan, good morning mga ka-farming. Good morning, good morning, good morning sa, sa iyong lahat. Good morning Philippines. Ayan mga ka-farming, naghihintay ng ating mga manok mga ka-farming kasi hindi ko pa sila nabigyan ng kanilang pagkain mga ka-farming, no? Ang pag-usapan po natin ngayon mga ka-farming ay, or ang i-vlog ko po ngayon mga ka-farming ay uh, tungkol po sa sawdust. Yung sawdust po mga ka-farming or sirino sa Bisaya pa. Ang sawdust, lagyan natin ng sawdust ang ating bahay ng ating mga manok mga ka-farming at saka yung mga nilagyan ng ating mga manok, no? Yung mga decal brown po natin mga ka-farming, Black Australorp, Rhode Island Red, no? Lalagyan po natin ng sawdust para hindi po mabahong ipot ang kanilang bahay at ang kanilang tinitirhan mga ka-farming. At saka napaka-importante po, hindi tayo makadisturbo ng ating mga kapitbahay mga ka-farming. Kaya mga ka-farming, sundan nyo lang po ang ating vlog kung ano po ang gagawin. Yan po ang mabisang paraan para hindi po mabahong ipot ang ating mga, man <clears throat> mga manukan mga ka-farming. Kaya enjoy lang sa, enjoy lang sa panonood mga ka-farming, and God bless us all. Ayan po mga ka-farming, ito po yung ating sawdust. Sawdust po iyan. Yan po ang ilalagay natin sa ating mga manukan mga ka-farming para hindi po mabahong ipot ang ating manukan at hindi makadisturbo, no, sa ating mga kapitbahay. Yung mga manok ko mga ka-farming, itong mga sisiw na ito, mga decal brown po ito mga ka-farming nandito sa loob. Ayan, mga decal brown po sila mga ka-farming, no? Kagabi, umuulan kagabi mga ka-farming. Hopefully hindi sila magkakasakit. Ayan, painumin muna natin ng gamot ang ating mga manok mga ka-farming kasi umuulan kahapon. Ayan po. Ito po ang ating manok mga ka-farming, no? Ito po ang ating manok. Painumin po natin siya ng yung gamot pong ibinigay ko mga ka-farming ay Primoxil po yan mga ka-farming. Yung iba, ibibigay ko talaga kasi yung iba hindi sila uminom sa tubig, no, na may gamot. Kaya yung iba, nalagay ko dito sa syringe, syringe. Ayan, nilalagay ko dito mga ka-farming.
Ayan mga ka-farming, no, ito po yung ating mga sisiw na Dekalb Brown mga ka-farming. Kagabi umuulan. Uh, maklaro naman natin mga ka-farming, no, kung sino yung may mga sipon talaga, no. Ayan, yung iba inaisa, is, iniisa-isa ko po silang pinapainom ng sirens mga ka-farming kasi yung iba parang giniginaw na sila mga ka-farming, kaya binigyan ko sila ng uh, gamot. Yung gamot po na ginagamit ko mga ka-farming ay gamot po ng, ang pangalan po ay Primoxil. Yung Primoxil po may paracetamol po yung Primoxil mga ka-farming, no. Ayan. Yung mga manok din mga ka-farming, kinakailangan na may masisilungan sila mga ka-farming, may punong kahoy or mga kahoy-kahoy mga ka-farming para presko naman yung tinitirahan nila mga ka-farming, hindi mainit kasi kumakain sila ng mga dahon-dahon. Mga ka-farming, may malunggay dito mga ka-farming. Ibigay natin ito ang malunggay kasi uh, malakas silang kumain ng malunggay mga ka-farming. Ibigay natin ang malunggay sa ating mga manok mga ka-farming. Lang natin ilagay ang malunggay mga ka-farming kasi maya-maya kakain yan sila. Yung malunggay, malaking sustansya yan sa mga manok din. Hindi lang nakapagbigay ng sustansya ng tao, pati din sa mga hayop. Yung mga manok mga ka-farming. Malakas silang kumain ng malunggay.
At ayan mga ka-farming, simple lang po yung paglagay ng ating sawdust or sirin sa ating manukan mga ka-farming. Ayan. Kung malapit kayo ng yung nagtitinda, yung nagtitinda ng mga lumber mga ka-farming, doon kayo kukuha ng mga sirin or sawdust kasi marami doon mga ka-farming. Kaya hanggang, na, hanggang dito na lang tayo mga ka-farming. And thank you sa panonood mga ka-farming. God bless us all. And good luck sa ating lahat. Bye-bye mga ka-farming. See you my next vlog.